Okay, kanina po, uh, binreak namin pagkakahuli sa Indonesia mismo. Hawak na siya ng Indonesian authorities, itong si Alice Guo. Kanina pong madaling araw, ang sabi ni P A O C uh, uh, Head uh, Gilbert Cruz, eh, bago mag twelve midnight.
Bago mag twelve midnight. Oo.
At kaugnay po niyan, eto naman makakausap natin si uh, N B I uh, Director Jimmy Santiago. Director Santiago, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo. Oho.
Opo. At uh, kukumpirmahin pa rin po namin mula po sa inyo sa N B I, ano po mga impormasyon kaugnay nitong nahuling si dating Mayor Alice Guo?
Ang report po na dumating sa amin ay ang report po na dumating sa amin ay uh, nahuli na si Alice Guo ng ay
Oho.
Balita lang po kami. Confirm po ba ito na naaresto na si Mayor Guo sa Jakarta, Indonesia?
Ah, yun po ang report sa amin, sir. Ah, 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 ano, ah, it looks like na hawak na ng Indonesian police. Opo, inireport na po sa amin at ah, ah, yung pagta-turnover sa atin ay pinag-uusapan na po ngayon, sir.
Ah, me Opo. Opo, meron po kayong detalye kung papaano po ang ah, nangyaring ah, paghuhuli sa kanya?
Ah, wala pa po, ma'am, wala pa po. Ah, ano pa lang, yung short ah, info pa lang na nasa kamay na ng Indonesian police po.
Ano ang susunod na hakbang dyan, uh, Director?
Ayun.
Run us through ano po, the process. Paano ba yan? So i-request natin na ito-turn over sa atin tapos ita-transport siya papuntang Maynila.
Mhm.
Ganun po ba yon?
Eh, ganun na nga po mangyayari. Opo, opo.
And
So ano yun? So magre-request tayo sa uh, Indonesian police
Ah,
Aha.
opo, opo, opo. Ganun na nga po. Oho.
At at kapag dinala na po siya dito sa Pilipinas, saan po siya ididiretso?
Ah, sa B I muna, tapos sa sa Bureau of Immigration and then sa amin sa N B I, opo.
as ang detention niya, partner, sa N B I.
Ah, okey, okey.
Although wanted din siya, may, may warrant siya sa Senado at sa Kamara, um, uh, Director.
Oo. Sa Senado? Oo. Ah, N B I muna.
So sa inyo pa rin.
Opo, ganun pa rin. Uh, uh, siyempre, papaila namin siya ng charges, uh, criminal charges.
Okay, kanina po, uh, binreak namin dito sa unang hirit ang pagkakahuli sa Indonesia mismo. Hawak na siya ng Indonesian authorities itong si Alice Guo. Kanina pong madaling araw, ang sabi ni P A O C uh, uh, Head uh, Gilbert Cruz, eh, bago mag twelve midnight.
Bago mag twelve midnight. Oo.
At kaugnay po niyan, eto naman makakausap natin si uh, N B I uh, Director Jimmy Santiago. Director Santiago, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo. Oho.
Opo. At uh, kukumpirmahin pa rin po namin mula po sa inyo sa N B I, ano po mga impormasyon kaugnay nitong nahuling si dating Mayor Alice Guo?
Ang report po na dumating sa amin ay ang report po na dumating sa amin ay uh, nahuli na si Alice Guo ng ay
Oho.
Nako,
Oy.
Yes, Director?
naputol yung linya ng komunikasyon natin. Pero,
Pero
Oo.
Director?
kinumpirma, kinumpirma ni N B I.
Kani-kanina lang, kausap din natin mismo si uh, Director uh, Jimmy Santiago.
Oo, kinonfirm. So,
Sinabi rin niya na uh, hawak na raw ng Indonesian police itong si Alice Guo.
P A O C, N B I,
Kinumpirma rin mismo na Indonesia na uh, immigration.
maganda malaman natin mula mismo kay Director kung may mga N B I agents pa na nasa Indonesia na kasama sa search o nakasama sa para may uh, balik siya dito sa Pilipinas. I, I, I suppose yun ang magiging next step yan kung paano siya mapapauwi sa Pilipinas.
nasa, na, oh, nahuli siya sa Tangerang, Indonesia.
Tangerang, Tangerang.
Hindi, Tangerang ang ano eh. Tangirang, Tangirang.
Tangerang, Tangerang, uh, Indonesia.
Uh,
Yan po ang uh, binanggit ni uh, P A O C Chief.
Nandiyan na ba sa linya natin si Director?
Although si P A O C Chief uh, uh, Gilbert Cruz, sinasabi rin naman talaga niya na wala silang information na nakalipat sa ibang bansa
yan, Tangerang, Tangerang.
Oo.
itong si Alice. Ta- talagang doon sa Indonesia nag-zero in yung kanilang uh, information na nandun itong si Alice Guo, no?
Aha. At mukhang, well, obviously nag-pay off dahil ayan nga po, nakumpirma na na hawak na ng mga Indonesian authorities si Alice Guo.
Sa City of Java pala yun, yung Tangerang
Oo.
Mm.
sa Indonesia.
So kanina, even nung kausap din natin uh, during commercial break itong si Jimmy Santiago, ang direktor po ng N B I, sinasabi rin niya na very limited pa yung information na ibinigay sa kanila, pero kinonfirm na ng dalawang sources natin, P A O C Chief Gilbert Cruz at N B I Chief Direct, oh, Director na si uh, Jaime Santiago.
Ah, ayan. Director Santiago, sir, magandang umaga po ulit.
Yes, yes sir. Ah, ma'am, good morning po.
Opo, you were saying naputol po yung sinasabi ninyo.
Good morning. Opo.
Go ahead, go ahead po.
Ah, yun nga po ang report na dumating sa amin. Ah, nahuli na raw ng uh, Indonesian police kaninang madaling araw. So, ah, nakikipag-coordinate na kami kung ah, yung immediate na maibalik sa atin si Alice.
Meron po ba mga tauhan ng N B I na nandun sa Indonesia ngayon o magpapadala po o paano ba mangyayari?
Ah, meron po ta- meron po tayong tao, meron po tayong tao. Opo.
Ah, may, may visual na ho sila? Nakita na rin ho nila si Alice Guo?
Yes, opo. Oh, kinonfirm na pati ng immigration ng Indonesia, kinonfirm na po, opo.
Hmm. Okay.
So right now po, um, nandun pa rin sila sa may, uh, saan po ba exactly siya naka, naka-detain po ba siya or uh, she's being held somewhere?
Nakadetain nga po sa police ng Indonesia, ma'am.
Okay. May information din po ba tayo kay Wesley Guo?
Wala pang information kay Wesley, kay Alice pa lang po.
Mm-hmm.
Opo.
Alright.
Sa- saan ho ba siya nahuli? Ah, doon sa tinutuluyan?
Wala pong detalye kung paano
Ah, wala pa.
Ano ho yung magiging...
wala pong detalye kung paano siya nahuli. Basta ang report lang, alauna ng madaling araw nahuli siya, sir.
Opo. Director, ano po yung mga susunod na hakbang ng pamahalaan ng Pilipinas niyan sa pagpapauwi kay Alice Guo?
Ayun nga po, ah, immediately nakikipag-coordinate na tayo para ma-turn over sa atin si Mayor Alice.
Mhm.
How soon po kaya mag mangyayari? Within the day, tulad po na nangyari noon kay ah, Cassandra Ong at
Sa
Sheila at Cassandra.
saka kay Sheila?
madaling panahon ho, ah, ginagawa po namin ng paraan na madaling panahon na maibalik natin dito si Alice.
Okay.
Mm-hmm.
Ay, Director, maraming salamat po sa pagkumpirma. Ingat po kayo.
Oh, maraming salamat din po.
N B I Director Jimmy Santiago. So, oras, mas mabilis. Yung
So ang
Ah, mm.
dalawa, mabilis kasi kausap ko lang si Casio ng P A O C ng umaga. Eh, hapon dinadala na rito eh.
Oo, oo.
Oo.
So, posible yun, no?